Bubuksan tuwing katapusan ng buwan ang programa ng Administrasyong Marcos na Kadiwa sa Pangulo sa Pasay City na may layong matulungan ang mga mamimili at nagnenegosyo. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Sa gitna ng mahal na presyo ng mga pangunahing bilihin, makakaasa na ang mga taga-Pasay na bawat buwan ay makakabili na sila ng mas murang mga bilihin sa lungsod. Bawat katapusan kasi ng buwan ay magkakaroon na ng Kadiwa sa Pangulo sa kanilang lugar at sabay ito sa sahod ng mga tao. Ito ang programa ng kasalukuyang administrasyon na layong tulungan ang publiko na makabili ng mas murang mga pangunahing bilihin tulad na lang ng bigas, gulay, prutas at iba pa.
Para po matulungan natin ang mga fishermen, mga farmers, etc. At gayon din po, tayo naman ng mga namimili ay makakabili ng mga pagkain o mga bagay na lagi po natin ginagamit. At malaki na po tulong ulit ito sa ating pamilya dahil yung mga natipid natin ay pwede natin gastusin naman o gamitin sa ibang pangangailangan.
Para sa mamimiling si Nena, malaking katipiran ito. Ang kanyang nabili, pang isang linggong ulam na.
Mura, mababa, mababa ang presyo. Oo, malaki ang katipid, tipid, malaki. Mura po, mura, mura. Mababa sa ibang palengke. Kaysa palengke, mababa.
Habang malaking tulong din ito sa tulad ni Ace para mabenta ang kanilang mga produktong prutas at kumita.
Kasi sarili pong ani po namin to, sir. Yung ano po namin, kita po namin. Ang mga mabenta po talaga sa amin, mas pinakano po yung mangga po namin. Talaga yan po yung parang pinaka-capital po ng Zambales po namin. Yung saging, saba po.
Kasabay ng paglulunsad ng naturang programa sa Cuneta Astrodome, nagkaroon din ng pagbibigay ng tulong. Tulad na lang ng financial assistance sa mga nangangailangan ng tulong o ang AICS program ng DSWD. Dito ay tigda 2,000 piso ang natanggap ng bawat beneficiary. Habang mula naman sa LGU ng Pasay may financial assistance din tulad ng pangkalusugan, pang-edukasyon at iba pa. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.